Hitik na naman po sa bulaklak ang aking puno ng kalamansi na inilagay ko dito sa area ng swimming pool para makaligtas sa matinding lamig ngayong winter. Ayan, nung mabisita ko dito ngayon, ang bango niya sa, sa loob. Ayan o, dahil pala namumulaklak itong aking kalamansi. Ayan, nakakatuwa, dalawang puno lang ito pero ang dami niyang bulaklak. At saka hindi siya nawawalan pati ng paisa-isang bunga. Kaya tuloy ang pagbibigay niya sa atin ng bunga, pampiga. Ayan o. So dahil gumaganda na yung panahon, sumasabay na siya ngayon sa tagsibol ang pamumulaklak niya. So yun, may mga bunga na rin. Ito yung mga naunang bunga noon na tumuloy siya dahil medyo na late nating maipasok sa sa kanlong. Kaya yan, iilan lang yung napakinabangang bunga. Pero ganun pa man yan, oh. May mga kasunod na siya na bagong bulaklak. Ang ganda at ang bango.
Pero marami na naging bunga niya.
Ayan po, so sana ngayong taon na to, kapag gumanda na ang panahon, pwede na natin siyang ilabas at sana magtuloy-tuloy na itong kanyang pamumunga para makakuha ulit tayo ng katulad ng taon.
Last year, ang daming meron. Madami meron.
Maraming salamat po.